Magandang araw po sa inyo lahat. Welcome pong muli sa ating panibagong adventure. Andito tayo ngayon sa Sibul Spring Health Resort. Located po yan sa Barangay Sibul, San Miguel, Bulacan. Isa po itong bukal na kilala pa noong panahon ng mga Kastila dahil sa tubig nitong nakakagamot daw ng karamdaman. At alam nyo ba na tinagurian din itong Summer Capital of Central Luzon? So tara, silipin natin kung ano ang meron dito. Ayon sa kasaysayan, ang Sibul Springs Health Resort ay nagsimula nang madiskubre ito nina Padre Juan Tombo at Padre Francisco Ariola matapos nilang makita ang kakaibang sulfuric na tubig na pinaniniwalaang may bisa sa katawan. Noong eighteen ninety-four, sa panahon ng mga Kastila, pinatayuan ito ng dalawang maliit na kwartong kubo na yari sa nipa. Dito nagpahinga ang mga rebolusyonaryong patungong Biak na Bato, isang tahimik na kanlungan sa gitna ng himagsikan. Pagdating ng mga Amerikano, ginawang health resort ang buong baryo noong nineteen ten at pagsapit ng nineteen twenty-five, isinailalim ito sa modernisasyon, nagmistulang paraiso para sa mga naghahanap ng ginhawa at katahimikan. Ngunit nang sumiklab ang ikalawang digmaang pandaigdig, ang dating bakasyunan ay naging kuta ng mga gerilya at mga Hapones. Pagkatapos ng digmaan, muling itinayo ang lugar at naging paboritong bakasyunan ng mga pinuno ng bansa, kabilang na sina Manuel Quezon, Sergio Osmeña at Manuel Roxas. Hanggang ngayon, nananatiling buhay ang alaala ng Sibul Springs, ang tanyag na paliguan ng Barangay Sibul, San Miguel, Bulacan. Nandito na tayo sa loob na tinatawag nilang Kiosko Pavilion. And then sa taas nito, yan, mababasa rin natin yung kasaysayan nung spot na to dito sa Barangay Sibul. Uh, bukas sila ng alas otso ng umaga at nasasara ng alas singko naman ng hapon. So basahin na lang natin dito lahat ng mga paalala bago tayo pumasok. So ito, kasama na natin si Tita Tita Vicky.
Vicky.
Tita Vicky, magkano po ang uh, entrance fee dito?
Per head po, twenty pesos per one hour, kada isang oras.
Yun, so twenty pesos, pwede na kayo mag-stay dito ng isang oras, At ma-experience yung kakaibang tubig dito sa Sibul Spring.
Oras.
Ate Vicky, bali ilan po lahat yung mga swimming pool na pwede nilang paliguan dito?
Dito po sa amin, ang tawag dito kwarto-kwarto. Sa isang kwarto po ng ang pwedeng lima, limang katao.
Opo.
Doon naman po sa pampamilya, family, apat hanggang sampung katao.
Apat na katao naman po. And dito nga sa gate, nakikita na natin yung sinasabi nila na kwarto-kwarto. So tara, ito muna yung silipin natin bago yung pampamilya.
Ah.
Dito sa bahaging ito, makikita natin ang mga paliguan na itinayo pa noong panahon ng mga Kastila at Amerikano. Noon, dito naliligo at nagpapahinga ang mga tao, kabilang na ang mga sundalo at opisyal noong panahon ng himagsikan at ikalawang digmaang pandaigdig. Pinaniniwalaang may bisa at nakakagamot daw ang tubig ng Sibul Spring kaya't marami ang dumadayo rito. Andito na tayo sa pinakababa na kung saan malapit na tayo dito sa mga kwarto-kwarto na tinatawag nila. At kasama natin si Kuya, Kuya Jun.
June.
Siya po yung nagmamanage dito, no?
June. Opo, kami po. Marami po kami, walo kami.
Walo, yan. Sila yung nagpapanatili ng kalinisan dito sa Sibul Spring. Ah, yun. Ito pala. Wow! So, guys, tingnan nyo. Ang cute nung swimming pool nila dito. Pahaba siya. At may kalaliman din.
Ano siya, ano siya, running water. Running water siya.
Running water, sir. Mga gaano kalalim po ito?
Mga four, four, three to four feet po.
three to four feet.
Kahit bata, okay lang, pwede kaya.
So, dito po yung limang katao na pwedeng maligo.
Ah, kahit po six, pwede yan. Basta, ah, pagka,
Hanggang anim. So, dito, sir, talagang amoy na amoy natin yung kakaiba, eh, no?
ah, so, sa umaga po, yan po kasi tubig niya nakagagamot.
Nakakagamot po talaga.
Nakakatulong po sa mga sakit sa balat, sa mga ano ba, bagong bunot ng ipin, pag uh, ininumo mo dyan, natutuyo ka agad yung sugat.
Yun nga po, marami nga po nagsasabi na nakakagaling nga daw po itong tubig dito sa Sibul Spring dahil nga po may sulfur.
Uh, nung araw po, dinadayo po ng mga taga ibang lugar yan, maliligo lang yan.
Opo.
Nga.
So, doon po nagmumula yung tubig.
Uh, galing po yan sa bukal, galing sa taas ng bundok, galing sa bukal, tapos bumabalong dyan, lumalabas naman dito, diretso naman sa sapa, sa ilog.
Ah, kailan po maraming dumadayo dito sa Sibul Spring?
Ah, pagtungtong po ng summer, siguro mga February to March hanggang May, karamihan po ng tao. Pero sa ngayon po kasi medyo malamig dahil nag-uulan pa, kaya hindi pa naliligo mga tao.
Opo. Yung amoy ng tubig, amoy kalawang. Talagang maaamoy natin yung sulfur. Sa pagkakatanda ko, nung ako'y nagpunta sa Negros Oriental, nung pinuntahan ko yung Mag-aso Sulfur Mountain, ganitong ganito yung amoy. Ang pagkakaiba lang, doon sa Mag-aso, ang tubig ay mainit at umuusok. Pero dito sa Sibul Spring ng San Miguel, malamig ang tubig, pero yung amoy parehas na parehas. Napuntahan na natin yung unang kwarto at marami pa kayong pwedeng pagpilian dito dahil walo nga lahat yung pwede ninyong paliguan. So ito naman yung kwarto number two.
So halos pare-parehas na din pala yung mga kwarto dito na pwede ninyong paliguan. At mapapansin natin na talagang malinis.
Opo, tsaka po yan, minimaintain po namin. Kailangan po kung hangga't maaari, once a day o araw-araw, may, uh, malusong mo para po yung mga lumot na, na mga nasa gilid na yan, hindi po siya pumakat. Kasi napakahirap po pag yan eh, ano, kumakapal yung lumot.
Oh.
Kagaya po ng mga ganyan, no, kailangan po talaga iniisis yan.
Yung mga gilid-gilid po, ano.
Opo.
Ito pong tubig na to ay pwede rin po bang inumin?
Ay, opo.
Ay, misis.
Marami po dumadayo dito about na mga naniniwala sa albularyo.
Opo.
Na ang tubig natin ay talaga napatunayan nakakagaling sa mga skin asthma or ano pa man ang mga sakit sa balat.
Ito naman yung pangatlong kwarto. Silipin natin ulit. Ayun, pare-parehas lang talaga. At makikita natin na minimaintain na lang nila yung pintura para maiwasang kalawangin o masira yung mga bakal. At yun, uh, medyo inayos na lang daw yung mga tiles, pero yung disenyo nung pagkakalagay ng mga pool, ito daw ay original na dinisenyo ng mga Amerikano. Puntahan naman natin dito yung mas malalaki na pool. Ah, ito. Yun. Guys, ninyo, di hamak na mas malaki nga yung pool na to. Kumbaga, yung sukat nito, dalawa nung uh, maliliit na pool na nakita natin kanina. Sukatan ni Kuya kung gaano kalalim. So hanggang bewang, no? Ano height nyo, Kuya?
five ten.
five ten. Hanggang bewang ni Kuya yung tubig.
Mga three. Mga three. three.
So kung kayo pupunta rito na isang pamilya, barkada, at nasa sampu kayo, yan, ito yung piliin ninyo. Parehas lang din yung babayaran nyo rito, twenty pesos, isang oras na kayo dito. Ito pa yung isang pool nila dito. Ah, dito medyo mababaw lang yung tubig. Makikita natin dito sa gilid, oh. Umaagos yung bukal na tubig. Puntahan natin yung pinakataas nitong Kiosko Pavilion.
Dito sa taas, makikita natin yung mga bakal na nakita natin kanina doon. Dito yung pampamilya, tapos ito naman yung maliliit na kwarto. At itong screen na nakikita natin dito, yan yung pabilog na yan, nakalahati. Diyan, yung mismo nanggagaling yung bukal na tubig dito sa Sibul Spring. Hindi lang tayo makalapit doon dahil may mga naliligo ng mga locals dito. Pero dito sa pinakataas, kitang-kita na natin yung bukal na tubig doon sa tangke. Sa mga old picture na nakita ko sa ginawa nating pagre-research, parang hindi pa to kasama noon. Parang bago na lang to. Na kung saan dito may mga nakapalibot na pwede niyong upuan. Sabi nila parang pinagdadausan doon ng mga event sa Barangay Sibul. Dito sa itaas, masarap din pumesto para tumambay kasi luntian din ng mga puno yung nakikita natin. At dito naman natin makikita yung pinakadeposito itong bukal na tubig ng Sibul Spring. Yan yung pinakatangke niya. Then dito sa baba, makikita natin may umaagos na tubig. Sabi ng mga locals dito na noong wala pang nawasa dito sa Barangay Sibul, itong uh, bukal na tubig ay nagsisilbing pangunahing pinagkukuhanan nila ng inumin dito. At hanggang sa ngayon, kanina, marami pa rin tayong nakikita rito ng mga residente na kumukuha ng tubig dito. So ngayon, tikman natin yung tubig dito sa Sibul Spring. Yung lasa niya talagang ano eh, may langhap na sulfur. Pero okay din. Maiinom mo naman, siguro talagang sanayan lang. Dito, merong butas. Pwede nating masilip yung tubig doon. Yung pinaka-deposito. Yan o, dyan ang gagaling. Kaso hindi na nakikita sa camera natin. May harang kasi. Yan o. Yan yung pinagmumulan ng bukal na tubig dito sa Sibul Spring. Hindi na daw pwedeng pumasok dito. Yan. Sa natin naka-padlock. Kaya po kung mabibisita rin kayo dito sa Barangay Sibul, San Miguel, ay bisitahin nyo rin po itong Sibul Spring para ma-experience ninyo yung kakaibang tubig na meron dito. Hanggang ngayon, aktibo pa rin ang paliguan na ito. Patunay na buhay pa rin ang tradisyong iniwan ng mga sinaunang naninirahan dito. Marami pa rin ang dumadayo, umaasang makakaranas ng ginhawa mula sa malamig at natural na tubig na patuloy na dumadaloy mula sa bundok.